Oh, so yun lang mga kababayan, dito tayo panghuli. Hmm. Mga kababayan. Naku, mga kababayan, maganda itong pag-uusapan natin. Oo. Oh, Almond Lee, hello po sir. Ah, ma'am po ba o sir, sir pala? Oh, so ito, mga kababayan, yung ating pag-uusapan ngayon, according sa aking, ito ha, huwag kayong maniwala mga kababayan. Ito chismis lang naman. Ah, chismis lang ito. Si P B B M, kung naalala ninyo, nag, nagtawag ito na, nanawagan ito ng isang uh, resignation, eh, pinaparesign itong mga courtesy resignation sa mga empleyado at sa mga gabinete na mga hindi nagserbisyo ng ayos sa gobyerno at mga pulpol. Kaya like, like, like po tayo mga kababayan. Pantay po natin yung like. Oh. So kung naalala ninyo, di ba nag, nanawagan ito? Mm. Alam nyo ba mga kababayan, according sa nakarating sa akin, chismis ito, wag niyong paniwalaan, chismis lang ha. Mm. Hindi totoo kapag chismis. Ang chismis, minsan totoo, minsan hindi. Sir Elijah, hello po. Mm. So ngayon, may nakarating sa akin na may lima daw, ah, may lima na cabinet secretary hindi pinayagan ni P B B M na mag-resign. Naka sustain, naka, naka, naka-detain, kung ba, hindi siya naka-detain, nakakulong ha, nanatili. Ah, nanatili yung lima na hindi niya tinanggal, hindi niya pinayagang mag-resign. Pero majority lahat nagpasa ng resignation. Hindi niya tinanggal yung lima. Bakit? Yung mga pinagtatanggal niya ang titindi pala na ipapalit. At according sa aking narinig na chismis, mga kababayan, ah, isang taon pa pala na-retain o na-retain. Oo, ang tawag doon, retain. Mm. So, according sa aking narinig na chismis, na isang taon pa pala bago may papalit sa kanila. Yung mga natanggal ah, at may narinig ako na isa daw sa papalit bilang D I L G Secretary, itong si Senador Antonio Trillanes. Hmm, chismis yan ha. Huwag paniwalaan, chismis lang. Huwag kayo maniwala, narinig ko lang. Hindi ko sinabi maniwala kayo ha. Oh, chismis lang. Ah. So yung lima, yung lima daw i-retain. Oh, manatili sila doon. Hmm. Yung mga natanggal, hmm, may mga ipapalit, pero majority sa mga ipapalit, ah, opposition. Opposition?
Yan ang tanong ko ha. Yun daw mga ipapalit, oposisyon? Hala, ma- siguro mga tatlo, apat na oposisyon? Ha? Yun lang narinig ko. Kaya nga unity team eh. Alam nyo, pag nung tumakbo si Pangulong Bongbong Marcos noong twenty twenty-two election, ang sabi ng kanyang panawagan, ang tema ng kanyang pagtakbo, unity. Sabi nga niya, sama-sama tayong babangon muli. Ha? Ganon yung bunganga ni B B M pag nagsalita. Mga kababayan, sama-sama tayong babangon muli. Walang kaibigan, walang kamag- kamag-anak. Kapag may mali ka, may mali ka. Bakit? Kailangan ko na ba talagang maging mabangis? Ah? Yun ang aking narinig na example ko lang si Senador Antonio Trillanes the fourth maging D I L G secretary daw. At merong bagong P N P chief. P N P chief. Bago. Eh de, apat lang naman sila pagpipilian, pero duda ko, bagong P N P chief baka parang si ano eh, Nicolas Torre. Yun lang, yun lang narinig ko ah. Chismis lang, huwag paniwalaan, chismis nga eh. Ah, basta antindi. Sabi ko sa inyo, maraming D D S na iiyak. Libayan? Walang kwenta yan si Libayan para ilagay niya dyan. Ah, walang kwenta si Libayan para ilagay dyan. Hmm. Mga kababayan, grabe. Ah, Mamak Bernie uh, P. Friap, mega love shout out po. Sabi ko sa inyo mga kababayan, grabe. Iiyak mga D D S nito. Mm-mm. Maraming D D S na sabihin, wa na, yung bangag, dilawan na. Eh bakit ano bang panawagan ni B B M? Magkakaisa. Magtutulungan. Di ba? Ah. Magkakaisa, magtutulungan para sa ikakaunlad ng bayan. Itigil na ang pamumulitika. Tao naman ang serbisyuhan, itigil nyo na yan, sabi ni B B M. Kailangan natin maging mabangis. Alam nyo, pansin ko lang ha, mga kababayan. Itong style ni B B M ngayon na pinaparesign niya, yung mga pulpol na miyembro ng gabinete at yung mga trabahante sa gobyerno, ito yung rason na para mabura lahat ng manok ni Digong.
Yan yung rason para mabura ang mga manok ni Digong. Bakit? Kung ako ang papipiliin at ako ang paiisipin, mas mabuti pa na ilagay ko yung liberal. Mas piliin ko pa na ilagay ko yung mga may paninindigang politisyan. Oo, mahirap yung maglagay ka ng politisyan na kunwari kakampi mo, kunwari kasama mo, ending tatraydurin ka lang naman. Much better pa nga si Leni Robredo, gagawin mo dyan cabinet secretary mo eh. Much better pa nga gawin mo dyan si Risa Hontiveros, si Trillanes, Mar Roxas, yeah. Sino pa? Si Abalos. Much better pa nga yung ganyan ipaglalagay mo eh. May mga paninindigan, may napapatunayan yan eh. So ilagay mo si Bato? Ilagay mo si Sara? Sino ilagay mo dyan? Panelo? Si Roque? No way. Di ba? Much better talaga yung mga politiko na may paninindigan. Alam nyo kung bakit nanghihinayang si Pangulong Bongbong Marcos nung eleksyon na nakita niya na kung saan mas binigyan ng boto ng Pilipino yung mga pulpol na politiko kaysa sa mga politisyan na may mga paninindigan at may resibo at may napatunayan. Di ba, hindi nyo ba napansin? Napakaraming tumakbong politisyan na mas pinili pa nila yung mga pulpol. Di ba? Kung ako papipiliin, kung ako lang, mas piliin ko yung matapang. Nandyan si Heidi Mendoza. Ah, nandyan si Luke Espiritu. Yung may mga may napatunayan, yung mga lumalaban talaga. Ah, mas mabi- mas mabuti pa nga ilagay mo dyan yung may mga leader ng N P A. Di ba? Mas maganda pa nga ilagay mo dyan rebelde eh. At least yung rebelde pagdating sa himagsikan, sanay yun sa gubat. Oh, kasi ilagay mo si Bato. Anong batas niyan? Yeah. Kung ako presidente, para walang gulo ang Pilipinas, mas piliin kong miyembro ng gabinete ko yung mga nagre-rebelde sa gobyerno. Bakit? Yun lang naman ang may paninindigan. Kaya nga sila nagre-rebelde kasi gusto nila na marating sila ng gobyerno at mabigyan sila ng pansin. Kasi ang ating bansa, ang ating gobyerno, puro na lang pangalan porket apo ni ganito, anak ni ganito, pamangkin ni ganito. Paulit-ulit na lang eh.
Di ba? Paulit-ulit na lang. Porket Duterte ka, tatay mo, presidente noon, o maging presidente ka ulit. Tapos nga nga din, oh, porket Estrada ka, na presidente noon, magpresidente ka ulit, senador ka ulit. Nga nga rin. O, porket Revilla ka, iboto mo to kasi Revilla din siya. Nga nga rin. Ba't hindi nyo subukang iboto yung mga nasa laylayan? Ba't hindi nyo subukang ilagay niyo sa pwesto yung mga nakakaalam sa bawat pasikot-sikot? Di ba? Ba't hindi nyo subukan yung mga taga-bundok gawin mong miyembro ng gabinete nang malaman mo yung problema sa bundok? Bakit hindi mo subukang gawin mong miyembro ng gabinete mo yung nasa karagatan nagtrabaho para malaman mo yung problema dun sa karagatan? Bakit hindi mo subu- subukang ilagay mo dyan sa miyembro ng gabinete mo yung nasa palayan para malaman mo yung problema sa palayan para uunlad yung ating bayan? Bakit? Pagdating sa kabundukan, ito sweto to. Yeah? Ito sanay ito sa kabundukan. Alam niya kung ano ang pang- pangkabuhayan, alam niya ang hirap sa bundok. So at least, kapag magawa ka ng proyekto, oh, ganito po, Mister President, ito po ang problema namin sa kabundukan. Oh, edi mas mabilis ma solusyonan kasi alam na yung nasa bundok. Oh, pagdating naman doon sa kapatagan, sa palayan, ito po, Mister President, para po tumaas ang ating ani at gumanda ang ating uh, ekonomiya para mumura ang bilihin, ganito po, kumuha ka na gawin mong miyembro sa gabinete mo, farmers. Yeah, yung mga magsasaka. Para malaman mo talaga, ito farmers to eh, magsasaka to. Alam niya ang pasikot-sikot pagdating sa mga ganyan. Oh, ngayon, sunod, pagdating naman sa climate change, kumuha ka ng miyembro ng gabinete mo yung may alam sa siyensya, yeah, sa science. Kasi pagdating sa pasikot-sikot, at least science siya. Di ba? Mahirap yung kukunin mo anak ni Duterte, pagdating walang project. Kukunin mo anak ni Estrada, pagdating wala rin. Kukunin mo anak ni Revilla, anak ni Binay, anak ni Cayetano. Anong gagawin niya nasa syudad lahat nakatira yan? Kukunin mo anak ni Villar, puro naman lupa alam niyan. Di ba? Am I right, Mister Chair? Di ba? Tama yun. Kumuha ka ng miyembro ng gabinete mo na may mga sangay na kung saan pinagkukunan natin ng hanap buhay at mga minerales. Halimbawa, kumuha ka ng isa sa miyembro ng gabinete mo na may uupo dyan, mangingisda. Na, at least alam mo, o paano natin palaguin yung ekonomiya natin sa mga pangingisda, produktong pangingisda. Mm. So, ilagay mo doon yung mga expert sa pangingisda. No, dito naman sa kabila, expert sa pagtatanim ng palay. Lagay mo doon, miyembro mo ng gabinete, expert mga ano, agriculture. Oh. Dito naman, expert, pagdating sa O F W, ilagay mo din, maglagay ka dyan. Ito, problema ng mga O F W, Mister President, kaya hindi kami masyadong napapansin kasi nilagay mo dyan na bilang pangulo ng O F W or ahensya ng O F W, artista. Wala namang alam sa pagiging kuskus ng kubeta yan.
Di ba? Ah, ah. Paano ka kukuha? Magiging O A chief. Oh, eh hindi naman nag-caregiver, eh di nga naranasan magkuskus ng puwet ng matanda yan. Ah, bakit naranasan ba yun mapalo ng martilyo ng ulo ng amo? Ma- naranasan ba buhusan ng ano yan? Ini tubig, umaplansya sa likod. Di ba? Ah. Bakit? Naranasan ba na kinuha mong taga ano ng D E N R, nakatira sa bundok? Eh, kinuha mong D I, uh, sekretary ng D E N R, nag-ara-, nag-aaral sa La Salle, nakatira sa mansyon. Hindi mo malalaman yung problema sa kabundukan kasi hindi naman mo yan doon kinuha. Kaya kunin nyo. Kaya nga sabi ko sa'yo, ang tindi ng mga ipapalit ni B B M, maniwala kayo sa akin. Yung mga ipapalit ni B B M, yun yung mga taong may karanasan. Hindi yung ilagay mo dyan. Eh, mayor ako, twenty years, fiscal ako, presidente ako. Anyari, nakulong sa dahig. Pinatay, thirty thousand katao. Di ba? Paano mo ngayon masolusyonan ang produktong isda kung ang kinuha mo, teacher? Paano mo masolusyonan ang produkto ng palay at palaguin kung ang kinuha mo, engineer na mayaman? Paano mo masolusyonan ang ekonomiya pagdating sa business kung ang kinuha mo, ah, taxi driver? Malamang kung ano yung profesyon niya, yun yung kunin mo. Kaya, ganun yun, mga kababayan. Mm-mm. Nasabi ko sa inyo mga kababayan, sabi nga ni B B M, iba tayo ngayon. Pakinggan natin yung hinaing ng bawat Pilipino. Tao naman, itigil nyo na yung pamumulitika. Alam mo, sa totoo lang, kung sundin at gawin lang ni B B M yung ginawa niya at susuportahan natin, ang ganda ng ating ekonomiya, ang ganda ng ating bansa. Bakit? Yan ang totoong unity. Papakinggan mo yung hinaing ng mga magsasaka. Pakinggan mo yung mga hinaing ng mga mangingisda. Pakinggan mo yung mga hinaing mga nagabundok. Oh, pakinggan mo yung hinaing ng mga taga-syudad. Pakinggan mo yung hinaing ng siyensya para maiwasan natin ang climate change. 'Di ba? Tignan niyo ang ano, ang ang Saudi, ang Dubai. Ganyan ang ginagawa nila. Expert ka sa lupa, sa lupa ka. Expert ka sa tubig, sa tubig ka. Kunin mo 'yun. Oh, para umunlad. Nagtutulungan, walang babagsak, walang lulubog. Sabay aangat. Nagkakaisa eh. Knowledge ni Tarpulano, knowledge ni Tarpulana, knowledge ni Juan, knowledge ni Pedro, pinagsama-sama. Ang kalabasan, oh, improvement. Eh kung knowledge ni Villar, knowledge ni Cayetano, knowledge ni Binay, knowledge ni Revilla, paano yung mga nasa laylayan? Eh, lahat yan mga mayayaman naman yan lumaki.
Ano makukuha nating knowledge dyan? House and lot? Condo? Lupa? Tubig? Di ba? Pwede nga kunin, hina.